Marami pong nag-file ng candidacy na celebrity.
Mabigat.
Ayan ka na naman, pare.
Celebrity.
Celebrity, wow.
Oo,
Celebrity.
Talaga naman.
Kasi nga, parang beauty contest, popularity contest yun.
It's a time. It's a time. There is a time in the life of a nation.
Ah, ganon.
<laughs> Maganda na, ano yung precedent
There is a time, parang kanta.
<laughs>
time in the life of the nation. Ano?
Ito na, where celebrities,
Mark Gamboa, senator.
yan.
Sino si Mark Gamboa?
Ayan. Anak to ni, artista to eh. Anak ni, saan ba to? Ano daw po, YouTube vlogger.
Yan.
Yeah. Behind the Models of Manila Channel.
Channel.
Okay, ano ang marginalized doon?
Hindi, senator to.
Hindi, senator.
Senator to, senator to, senator to.
Senator to, senator, sorry, sorry, sorry.
Ang advocacy niya raw, content creators, eh, mawala ang fake news.
Yan. Yan, yan. Ay, ang gandang advocacy.
Yeah, yan ang advocacy niya. Kailangan mo magsenador para doon?
Para
Models of Manila, because the,
Hindi nga, kailangan magsenador ka para magawa mo yun.
well, kokonti lang.
Ang mga senador po, gumagawa ng batas. Hindi nag... <laughs>
He will bring in the new trend.
Ayan. Gumagawa ng batas. So, kapag hindi ka senador, pwede ka naman magpagawa ng batas, ilabi mo, siyempre, maraming katwiran para tumakbo.
I'm bringing in the new trends in, yan.
Gusto daw niya patunayan, hindi kailangan ang pera.
Yan. Tama.
Really?
Vlogging lang.
Wake up, boy. <laughs> May mga artista pa po, konsehal.
Oh.
Karamihan ng artista, konsehal.
Oo.
Oh.
Stepping stone, maganda yan.
Merong congressional seat, yung anak ni Dennis Roldan.
Oh, yung si Marco Gumabao.
Yun daw mga Vilma Santos.
Yung sa Bicol yan, pare.
Ah?
Sa Bicol.
Yung ano, si Santos?
Vilma Santos.
Vilma Santos.
Si Governor. Tatakbo?
Tatakbo ba?
Tatakbo ulit?
Eh, balita eh.
Ah, hindi pa. Nag-file na ba?
Wala pa.
Merong ano sa Batangas eh. May konting ano sila dyan.
Meron.
Medyo problemado.
Kasi, tapos na yung term ni Dodo Mandanas.
Term ni Governor Mandanas, yes.
So, meron daw isang mayor.
Yes.
Mayor ata siya ng Bauan. If I'm not mistaken, gusto mag-mayor at very active daw yun.
Ano, kung wala si Governor Congresswoman Vilma, lima siguro, toss up, marami siguro tatakbo.
Toss up yan.
Aside from Vice Governor Mark Leviste.
Kaya, yun din ang ano ng sarap ng may graduate na politika eh.
Yes, pag may graduate, daming papasok.
Marami. Oo. Masaya ang contest.
Pero kung pumasok Gov, Congresswoman Vilma, wala na yan.
Mahirap.
That's it.
Oh, nag-file na rin daw po si ano, dating Senate President Vicente Sotto.
Yes. The Macho Black. The Macho Black.
Macho Black?
Oh, silang dalawa ni Ping.
Ni Ping Lacson.
Macho ba?
Macho Black.
Macho Black.
Paano naman maging macho yun? Tanda na.
Si Tito Sen.
Pare,
Good morning, Tito Sen.
<laughs> Hindi ginagamit yung salitang macho sa ganyang edad. Ano ba naman kayo?
age is just a number, bro.
Oh, yan.
Tama yan. Pwede pa rin. May asim pa rin yan.
Maski na! Maski na! Maling-mali naman yun. Anong macho? Hindi.
Hindi, may rason naman siguro.
Good morning, Tito Sen.
Ano yung dahilan bakit tinawag na macho?
Ano? Bakit?
Oh.
Baka tongue-in-cheek yan, tongue-in-cheek.
Wala lang. Macho Black. Eh, media lang yung nagsabi nun eh.
Sila lang, creation.
Papabenta lang ng dyaryo yun. Kayo naman. Paano mo nasasabing macho, tanda na?
Of course, si Senador Imee.
<laughs> Ang mga macho po, yung mga medyo may
What? Macho?
karapatan pa.
Macho Guapito.
Ah, macho guwapito.
Ayun. Oh.
Senador Imee, siyempre ka.
Kasama na raw po nila si Lito Lapid.
Yan. Ayan.
Oh, yeah, macho.
File na na.
Macho.
Oh, yun.
Macho?
Oo.
Eh ano ba ginawa niya sa Senado?
Macho.
Nagpamacho sa Senado.
<laughs> Macho siya ron.
Lito Lapid.
Ang tawag po kay Sotto at saka kay Lacson, old-timer.
Old-timers.
Eh naka, ano na yan eh.
Nakailang beses na.
Apat na terms.
Ang pinakaano si Tito Sen eh.
Si Tito naka-apat na yan. Panahon pa ni FVR yan.
FVR, yes.
Oh, masaya naman, lagi siya nasa, ewan ko, meron ba siyang na, ang kanila daw pong layunin para maibalik ang decorum sa Senado.
Yan. Yan. Nako.
Ayan. Nawala ba?
Yun ang tingin nila na wala yung decorum.
<laughs> Ikaw naman. Ibig sabihin, eh, ano lang, self-serving lang
It is a rose by any other name.
yung statement na yon. At nawala na raw yung parliamentary rules.
Kaya,
Totoo ba yon?
medyo inaano nila.
At hindi ko naman po gusto yon na para i-build up nyo yung sarili nyo, you put down your other, your colleagues in the, ano.
Oo. Your allies, in effect, your colleagues in the Senate.
Parang hindi ko type yung ganun.
Parang hindi
Yan ang statement nila eh. Oh. It's
ano, in effect,
ungentlemanly.
parang hindi bagay sa kanila.
Parang ano eh.
Lalo na.
Oo. Para daw po galangin yung mga resource speakers. Iyan, tama yan. Para magkaroon <laughs> kasi ngayon, binababoy na talaga ang mga resource.
Hindi, alam mo kaya nagkakaroon ng ganyan precisely because In other areas, in other places, ang nangyayari kasi doon, before you bring in a resource person, kailangan maliwanag, una-una ano yung pag-uusapan.
Topic, scope.
Ano naman ang iyong ano dyan, maibibigay na impormasyon, whatever it is, dyan sa area na yan. Kung hindi ka kasama, kagaya niyan, hindi naman porket ikaw ay dati ka nang nagsilbi na janitor sa NBI, ay magiging ano ka na,
Ayun.
Magiging ano ka na, resource person ka na.
resource person ka. And you know everything. May papel ka. Mali. There has to be a vetting.
Hindi eh. Eh kaya nagkakaganon, eh inaayunan ng senador. Kung yung sasabihin noon, eh, following the theory or script or whatever, yung thesis,
Yeah.
Mm.
haka-haka ng senador, pasok ka. Ganun ang nangyayari sa hearing.
Ang naging problema kasi, if you're talking about parliamentary decorum or whatever, eh kung ang naging kalakaran kultura eh bigayan, yan ang problema.
Pero sa ganang akin po, hindi lang sa Senate dapat ang reforms na kailangan introduce nitong si Sotto at saka ni Lacson.
Oh, in the public discourse. In the public discourse.
Napakadami pong problema ng Pilipinas. Okay? Yung decorum dyan sa Senado and everything, well, siyempre, medyo maganda rin tignan kung maayos nila.
Yeah.
Pero ang national issues po ngayon dapat na...
It's not about the Senate.
Yes! Ang discourse po dapat nitong election na to ay yung mga problema namin.
Bayan ng bayan.
Problema natin. Sabi po ng survey, ang number one na ngayon ay yung corruption.
Ayan.
Number two pa rin yung mataas na presyo ng pagkain.
Food.
Number three, yung sahod,
Opportunities, employment.
job opportunities, ganun. Marami solusyon na pwedeng gawin dyan eh. At yan eh masisimulan kung mga magiging bright ideas lalabas sa Senado at saka sa House. Halimbawa yung livelihood, pare, hindi naman kailangan empleyado lahat eh.
Mhm.
But you have to start with proper decorum before you can even think about other things.
Proper decorum.
Parang malayo, no?
Oo. Hindi, eh, susuportahan daw nila yung administrasyon ni Bibi.
The agenda of the administration. Okay.
Kahit mali.
What is the agenda of the administration? Please define.
Asan?
Yan. Hindi, yun nga yung gusto ko. What part of the agenda are you talking about? Yan.
Energy?
Yan.
Wala.
Utilities?
Wala, energy,
<laughs> Hindi, housing.
House?
Oh, housing, meron.
housing,
Meron ba housing?
Environment?
environment.
<laughs> Meron din sa environment?
Environment?
Wala.
May dalawang
Tourism, meron?
Tourism. Yan.
<laughs> Ano po, traffic?
This, ayan, transportation.
Traffic? Ano? Ay, yung mga problema ng bayan, dapat yun na mapag-usapan dito mga tatakbong ito eh. Ang problema kasi, kaya hindi sila na-challenge ng ganyan, walang oposisyon na maninita.
Naging personal.
Ito mga to, ito lang ang gusto, decorum, kami, ganito. Dapat meron ganun magsalitang oposisyon.
Hindi, may question ako.
Wala eh.
I mean, siguro ikaw, kung Jonat, masasagot mo to. But even this was before your time. Laging maraming nagsasabi, the good old days, lalo na sa Senate na yung mga very yung oratorical, gravitas, mga nakaputing Merkana, yung mga bar top notchers sa mga ano mga senador noon. Now, nung panahon ba noon eh, of course, nagkakaroon sila ng mga gandang diskusyon, polite exchanges, sarcasm at the very most, but paano nila nare-resist na, teka, mukhang doon, sexy yung ano na yan, yung topic na yan, no? Ito ang makakakuha sa atin ng pagwapo.
Meron din.
How were they able to resist that?
Meron din, may banatan din sila.
Ganon, panahon.
Meron din.
May personal.
Pero mas madami yung solusyon sa national problems.
Oo.
Pero meron din ganon, showmanship.
Kasi dito, we get a...
Ano yan eh? Ano,
Hindi nawala, hindi naman nawawala.
usually, hindi nawala rin yung banatan na gano'n. At saka hindi rin nawala yung mga ano lang, yung
Oo.
Showmanship.
showmanship at saka yung mga
Upak sa presidente.
mayroon ganon.
Yeah, meron.
Pero by and large, ano yan, nadidisiplina because of the, no, because the public itself, they are educating the public and the public educates them eh.
Paano nadidisiplina?
By way of yung nga sinasabi natin, o ito mga kailangan ng bayan, etc. Pag hindi pinag-usapan ito, eh, wawalain namin kayo.
Oo. Ang mga issues noon.
In other words, hindi kayo pwedeng ma-re-elect or something, yung ganong klase.
Okay.
Dati noon ang number one kasi, nung panahon na yon na sinasabi mo,
Nawala na yon.
Oo, the golden age.
it was the peace and order.
Okay.
That was on top of everybody's concern.
Oh, at saka at that time, 19, for example, 1946, the first, ano, di ba, na nagkaroon tayo ng ano, recovery from the war eh.
Oo, mga ganun. Oo.
Oo.
So, nagkaroon ng ano,
Oo.
Marami yan. Ako, ang dami ring ano dyan. Ang daming controversy din na involved dyan.
oh, anong gagawin natin bilang isang bayan?
Yung noon malakas na malakas ang expose.
Doon, malakas.
Noon malakas. Yung mga tiwaling deals, mga
Yan.
Oo, okay.
tiwaling opisyal.
Yung take over ng mga lupa sa Manila, <laughs> yung mga gano'n, expose.
Ayan, ganyan. Expose. Expose noon. Ngayon, ano ba? Decorum.
So,
Decorum na ngayon.
Wow, bigat.
and then right after that, yung pa rin, is exactly the same. Basic goods, yung mga opportunities, etc. And
Yung po mga kandidato natin, puro mga motherhood statement ngayon ang sinasabi.
Oo. Itong mga dating...
Gusto ko nga magkaroon sana ng debate.
Among the senatorial candidates.
Senatorial candidates, yes. Sana may
Para makita natin sino ang meron mga bright ideas. Paano malulutas yung mga problema natin ng corruption, ng
Baka pwedeng yan ang yan ng isa sa mga contribution ng Aliw Group.
to
Okay.
To organize.
organize.
Ah, debate. Oo.
Oh, to organize a debate.
Pwede.
Yes.
Bakit hindi?
Both at
Kahit five at a time.
the level of the Senate, members of Congress, and of course the local government.
Oo.
Kasi dapat nakafocus tayo sa ganun eh.
Oo. And then ensure na sila really, pag-aralan nila yung issues, mag-research sila, and then present to the public, di ba?
Dapat po pag-usapan natin ang
And then, yung sinasabi nga ni pare ko, nawala rin kasi yung mga partido na talaga nag-aaral.
Oo.
You know what I mean?
Alright, okay.
Dati, pag sinabi mong liberal, merong grupo nag-aaral talaga
oh,
Nag-aaral.
dyan.
etong Magdalo, yung representative niya, si
Oo.
Gary.
Alejano Gary.
Si Gary, si Gary.
Impeachment ni Sara ang ano eh.
Impeachment ang gusto niyan eh, ni kay Sara. No, di ba, paano naging issue yun?
Sinabi niya yun?
Oo, binasa mo, oo.
Yun ang sinabi ni Gary.
Isa sa mga ano niya.
Mga kanyang ano, pag siya'y nanalo.
Pero party list to eh.
O, congressman siya dati, si Gary. Kasama natin yan.
Party list. Aha.
Di ba? But how can that be?
Mabait, manong tao yan, ha?
Oo.
He's a well respected.